Wow. Congratulations. Guys, sige. At antabayanan nyo, magiging vlogger na yan eh.
<laughs> Magiging vlogger na rin yan.
Kasi, oy, inuunti-unti kita ha.
<laughs> Inuunti-unti.
Magiging vlogger kasi
Inuunti-unti na rin. Yes! Hey, sir. Good afternoon. Hi, Filipino? American? Tagalog? Speak Tagalog? Kasing taas mo lang yung anak ko, ah. Ilang taon ka na? 12? Oh, same. Kasing taas mo rin yung anak ko. Ano, ganyan din. Black Nigerian? Oh, yan. Parehas kami. Nigerian from Umba. Sa Umba? Sa ano? Sa Africa? Hindi. American? Nigerian. Nigerian ka? Ayun. Ang father mo doon, dito rin, sa Pilipinas. Andun din, oh, parehas tayo. Dito na ako lumaki sa Pilipinas. Kasing taas mo lang din. Ayan, yung mga negro, dumayo sa Pilipinas. <laughs> Mainit daw sa ano, Africa. Mamaya pa raw, ma'am. Kasi mayroon pang nagpapano ng ano, ngipin yun eh, galing sa dentist niya. So, ayan guys.
Mabuti nakita ko kayo. Sinabi nila.
So, ang dami na naman tao dito. Kagulo, kagulo. <laughs> Wala si Diwata. Ayan guys, ang dami. Ayan. Anong masasabi mo sa Pares ni Diwata, sir?
Ano masasabi mo?
Good. Good po. Good. <laughs> Good.
Diwata na ba yan? Yung bago niyang sasakyan?
Ay, ito na si Diwata, guys. Ayan si Diwata. Oh, makita mo si Diwata. Ayan. Yan yung sasakyan niya. Wala siya maparkingan. So, ayan si Diwata, guys. So, dudumugin na naman yan. So, ayan dito si Diwata Pares Overload. Ayan na si Diwata. So, ayan, bumaba na si Diwata, guys. So, ayan oh, si Diwata. Oh. Ayan na si Diwata, guys. So, pa-picture na kayo. Hanggang na, punta na kayo doon. Sugudin nyo na yan. Ayan, oh. <laughs> Ayan, guys, si Diwata. Oh, ayan. So, ayan yung kanyang sasakyan. So, yan guys. So, yan yung mga ating mga kababayan. So, uwi na tayo. So, ayan na si Diwata. <laughs> Hindi na lang tayo. Hindi na natin dudumugin si Diwata.
So ayan guys yung sitwasyon basta Diwata.
Once na dumating si Diwata dito,
Diwata, nagkakaguluhan talaga ng tao.
buhay na buhay na naman yung parisan niya.
So ayan guys, ayun yung kanyang sasakyan. So walang, hindi natin alam kung anong sitwasyon ngayon dito guys, kung nandito na si Idol Marvin Agustin, no, yung isang batikang chef din, no, ni Diwata Idol. So ayan yung mga tao na talagang pag dumating si Diwata, sikat na sikat yon si Diwata guys. No, talagang siya yung hinahabol ng mga tao, siya yung talagang hinahanap, no, ng ating mga kababayan. So katulad niyan guys, so yung mga papasok pa, no, sa mga alanganing oras. <coughs> So ayan na yung kanyang <coughs> driver. So ayan, may mga parating pa rin guys na mga kababayan natin para kumain, no, dito kay Parisan ni Diwata. Sunod-sunod yung pagdating pa rin ng tao. So Diwata kahit saan pumunta, kahit saan na sumiksik, no, at pag nakita, nadinig yung pangalan, no, pinagkakaguluhan talaga siya guys. So ayan yung kanyang sasakyan na 4x4, no, na Canon. Yan ang pinaka latest ngayon na sasakyan na na latest na sasakyan ni Diwata ngayon guys. So may kasunod, hindi natin alam kung sino yung nasa loob ng sasakyan. Baka yan na yung si Marvin. Yan kasunod na sasakyan guys. So ito yung sasakyan na Diwata guys. So pinapark ng maayos para makita, no, maka ayos, no, maka-parking. So ayan yung mga kababayan natin na na masugid na tigapag panatik, no, yung panatik ni Diwata sa mga tao. Ayan guys, so ayan si Madam saka si Sir nagpapapicture kay Diwata. <laughs> Hello ma'am, magandang hapon po. So ayan guys, no. So ayan, marami pa ring tao na kumakain dito, no. Talagang walang sisidlan yung mga tao sa pagkain guys. So ayan, yung mga pumapasok pa. Tapos ito pa yung mga kababayan natin na nakantabay kay Diwata hanggang doon sa dulo. So ayan, hanggang doon guys. So ayan, no. So yan yung mga kasama natin, mga kababayan natin, no. So dito silip ko lang tayo.
Solomon, dumating.
Nasa Solomon?
Andun, andun, andun.
Nasaan?
Andun, andun.
<laughs> Ano gagawa doon?
Sila dalawa na yata ni ano eh, ni...
Hindi na. <laughs> Dito lang. So ikot lang ako dito guys, konti, no. <clears throat> Pasilip ko lang sa inyo guys kung Ayun, wala nang dito guys, wala nang mga motor. So dito tuloy-tuloy yung pagpasok ng mga kasama natin guys, no. Natin yung sasakyan ni Diwata guys, puntahan natin. So ayan yung mga kababayan natin dito na nakikiisyoso kay Diwata ng bayan. So ito yung driver niya guys. So ayan, oh, interview na rin natin yung
Wow. Congratulations. Guys, sige. At antabayanan nyo, magiging vlogger na yan eh.
<laughs>
Kasi, ginagawa na po natin ng, oy, inuunti-unti kita ha.
magiging vlogger na rin yan. <laughs> Inuunti-unti inuunti-unti rin.
Magiging vlogger na guys. Kasi, sinabi ko nga sa kanya, araw-araw ka eh.
Ayan guys, oh. Ayan na si yung kanyang driver ni Diwata guys.
Diwata,
So ito yung sasakyan ni Diwata na bago, brand new na binigay sa kanya. Canon.
at ipopromote ko.
Canon. Ayan guys, so di ba?
At sabi nga ni Diwata, oh, oy, mga vlogger, turuan niyo si Jake para
GWM, no? Ayan, ayan na sasakyan niya guys, kung gaano kaganda.
oh, mo, na marites natin, ang nakausap natin, ang may dala mismo ng sasakyan ni Diwata, tinanong natin, ano ang pakiramdam niya dito sa bagong bigay na sasakyan kay Diwata?
Branyong branyo.
Walang iba. Ang sabi niya, smooth na smooth ang dating, kunting idle lang, talagang maganda ang hatak.
Very grip.
Very, very talaga, lalong-lalo na yung kulay ay talagang astig na astig ang dating. Kumbaga sa ano, sa akin, bilang mahilig Magaling yung para viewers mo.
Oh, ito na.
Bilang mahilig din sa sasakyan, guys, ha.
So ayan yung sasakyan ni Diwata guys, no? Talagang ang sasakyan na kasi to guys ay para sa akin ay American size to guys.
Isa sa mga pangarap ko.
Ganito yun yung mga pangarap kong sasakyan, no?
Unang
Na talagang barakong barako yung pagka ikaw ang may dala nito kasi American size yan guys, so American na car. So talagang pang malalaking tao yung sumasakay dyan para ang dating mo ay talagang puging-pugi ka, no? Puging-pugi ka guys. So yun, maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Thank you, thank you, thank you very much po sa inyo at magandang, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. At ako'y magpapaalam na. At hindi na po tayo magtatagal, no? Tayo pauwi pa ng Santa Rosa, Laguna, no? Dumayo lang tayo dito kay Diwata para humingi ng konting impormasyon para meron tayong maibigay sa ating mga kababayan na kung ano man yung update sa kanya ngayon, no? Yan, yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, ganyan pa rin karami yung tao dito guys. So hindi na tayo masyadong magtatagal, no? Yan yung kanyang Bahay, no, ng pahingahan ni Diwata. So dito silip lang tayo munti para makauwi na tayo. Yan pa rin guys, no. Ang dami pa rin tao na kumakain dito guys. So yan, tingnan nyo guys, so, di ba? Ayan, kanina pa yan guys, no, alas 8 ng umaga pagdating ko dito. Walang humpay yung tao na sa pagdating. Oh, ayan guys, hanggang doon sa may dulo. Punong-puno pa rin mula alas 8 ng umaga, hindi nagbabago yung flow ng tao, no, mula umaga. Tapos si Diwata meron ng panibagong menu, yung parang sa ang tawag nito, Mang Inasal, inihaw. Inihaw na paa ng manok na masarap din, malasa. Tapos yung ibang hindi nagsasabing hindi raw malasa yung manok ni Diwata, magpa-check up kayo, baka may COVID kayo guys. Doon sa mga basher, maraming salamat sa inyo, no? Tuloy nyo lang yan. So ayan guys, so yan, di ba? Ang ganda, ang daming taong kumakain. So dito may magandang chicks guys na kumakain. Ayan. Dito sila, ayan sila madam, kumakain dito. Kaya ma, magandang hapon sa inyo lahat. So tanong natin kung ano masasabi niya doon sa malalaking chicken ni Diwata. O ayan guys, di ba? O sold na sold. The best daw, di ba? Ayan sila madam. Joey Washington ma'am, yung aking YouTube channel ko ma'am. Thank you mama, thank you. Magandang hapon sa inyo lahat. Enjoy your meal. Ayan, ayan sila madam. Oh, di ba? Di ba? Ang sarap doon ng kanilang oh, yan hanggang doon guys pa yung pila. Mula alas 8 ng umaga hanggang ngayon, walang putol yung tao, walang oh, yung iba nakatayo na kung saan saan na lang kumakain. So maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang hapon. Bye-bye.